Matagal na rin na sinasabing may relasyon itong si Cassy Legaspi at Darren Espanto, pero mukhang ang magandang pagtitinginan ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ano ba talaga ang real score sa dalawang ito na marami na rin silang mga fans at avid followers? Ating alamin ang buong katotohanan ng kanilang relasyon. Nagkaroon ng punot dulong hindi pagkakaunawaan between Cassy and Darren na mag-guest ang isa sa naging karelasyon daw ni Darren. Kaya naman nag-post ng kanyang I G stories si Carmina Villarroel na nanay ni Cassy at ganun din si Cassy. Inamin naman ni Darren na kilala niya si Carmina Villarroel at mahilig itong mag-post ng motivational quotes and Bible verses on her Instagram stories. At ganun din naman si Cassy, mahilig mag-post ng favorite songs. Noong umpisa ay maganda naman ang relasyon ng mga Legaspi sa mga kaibigan at ex ni Mavy dati na si Kyline Alcantara. Makikita naman dito sa larawang ito na para silang nagwawaki sa photo na ito at mukhang happy sila. Kaya lang ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan si Mavy at si Kyline na nahantong sa hiwalayan. Nagulat ang lahat nang inamin ni Darren sa kanyang interview kay Boy Abunda na nagkaroon sila ng special feelings ni Kyline Alcantara. It's like a puppy love. Kaya nagulat ang lahat na kaya pala sila tinutukso sa It's Showtime. Meron palang past itong si Kyline at si Darren. Kaya naman nang tinanong si Mavy about Darren at sa kanyang ex na si Kyline Alcantara, sinabi niyang I have no problem kasi Darren and I are very close friends, ayon pa nga kay Mavy. At sinabi pa nga ni Mavy na again, what you see on T V is what you get. Pero behind closed doors ay nagme-message naman kami talaga ni Darren at okay naman kaming dalawa, ayon pa nga kay Mavy. At sinabi nga ni Darren na tinext niya agad si Cassy hinggil sa mga spekulasyon at misunderstanding. At sinabi niya pa nga kay Cassy na kung meron kang sama ng loob sa akin, please tell me if I'm wrong, sabi pa nga niya.
At inamin naman ni Darren na tinext niya nga itong si Cassy at tinanong kung may sama ng loob si Cassy sa kanya, at sinabi naman ni Cassy na wala naman daw sama ng loob kay Darren. At gano'n naman daw sila ni Cassy, pag may problema ay pinag-uusapan nila agad ito. Matatandaan na may bali-balita noon na hindi nagpapansinan na si Cassy at si Kyline, hindi kaya si Darren Espanto. Kaya ang mga fans na pagtagpi-tagpi tuloy nila na ah, kaya pala na merong hindi pagkakaunawaan is kasi naging puppy love nga ni Darren ito si Kyline. Ngayon, ang katotohanan ay na-reveal na rin dahil mismo si Darren ay inamin niya na nga na medyo may feelings sila sa isa't isa ni Kyline nung kabataan nila. Ngayon ay sinabi at kinumpirma ni Darren na still best friends sila ni Cassy. At sinabi nga rin ni Cassy sa kanyang interview na ganun din na best friends pa rin sila ni Darren. Kaya naman ang mga fans ay litong-lito dahil more than nine years na nga rin sila magkaibigan, best friends pa rin ang turingan. Kaya ang mga fans, iba-iba ang kanilang opinion. Nasa tamang edad naman na daw to si Cassy at Darren, bakit hindi pa nila aminin kung talagang may special romance in between them? Samantalang marami din ang nagbatikos kay Carmina na lagi daw nakikialam sa love life ng kanyang mga anak. Ano sa tingin niyo? Talaga bang ganun si Carmina o overprotective lang siya sa kanyang mga anak? Ngayon ay wala nang haka-haka pa na maglalabasan dahil mismong sa mga bibig ni Darren at Cassy inamin nila na they are just best friends. At nang tinanong pa nga si Darren kung meron pa siyang maidedetalye about their friendship, at ang sabi niya nga ay the rest of the details sa amin na lang po. Kaya ayun, maniwala na lang tayo kung anong sinasabi ni Darren. For sure, maraming mga fans ang hindi makaget over regarding this. Dahil ba naman, lagi silang magkasama at laging dumadalaw itong si Darren sa bahay ni Cassy ay mag-best friends lang. Marami tuloy ang hindi naniniwala. At saka lagi silang nagta-travel. Pumunta nga sila ng Batangas, Japan at California together. Tapos, yun lang yun, best friend. Kayo, ano sa opinion nyo? Best friends lang ba talaga silang dalawa o may lihim na pagtingin sa isa't isa? Please comment down your thoughts. Pero sila nga lang ang nakakaalam ng tunay na estado ng kanilang love life, kaya abang-abang na lang.